So tayo ay babiyahe papuntang ano, ah, Intramuros, no? Kasi kukuha tayo ng ating ah, biyaya ba? Kasi yun sa kabilang ano, bangko na pinuntahan natin, walang laman. So kailangan tayong pumunta sa Intramuros para makakuha ng pera. Pero kung bukas dito sa may ah, Santo Cristo, so dyan na lang tayo para hindi tayo mapalayo. Kasi magbabayad tayo ng ating obligasyon ngayong araw na to, no? Kasi bukas babalik na tayo sa trabaho. So first day bukas ng aking trabaho, kailangan makabayad tayo ng bahay, kuryente, tubig, bago tayo babalik kasi ako lang ang pwedeng magbayad, magbabayad doon. So unahan ko na itong mga tricycle. Oh, magtos ang gulong. Kaso lang umuulan-ulan, oh. Baka hindi babahas, mabasa yung ating kamera. Sana hindi mabasa. Pero ambon-ambon lang naman yan. Basta hindi lang mapasukan yung ano, saksakan ng charger. Hindi masisira yan. So naglagay tayo ng kamera para proteksyon na rin sa ating biyahe. Kasi di mo natin alam ngayon, sa panahon ngayon, dami mga loko-loko, no? Kailangan natin maglagay talaga ng uh, kamera sa ating dibdib para makita lahat ng galaw sa harapan natin. May checkpoint man, mga aksidente, palayo lang. So dito tayo dadaan sa may tabing ilog mga idol. Kay dito ang mabilis na daan papuntang Intramuros, tagos tayo ng uh, bagong tulay. Sundan natin tong uh, kuan, Isuzu, ba to, Isuzu na to, Crosswind. Isuzu Crosswind. So dito tayo dadaan. So walang checkpoint dito ngayon, no? Minsan umaga meron dyan, minsan sa hapon. Daanan natin tong lugar na pinaka-traffic sa lugar pagdating ng hapon, itong Muelle de Binondo, no? Dahil sa daming pumaparking.
May bukod sa nagpa-parking, may mga nagtitinda. Kung saan-saan lang pumaparking sila. At saka yung mga gamit nilang mga bangko, lamisa, nasa labas na. Katulad nito mga bata na to. Yan, nasa karsada, nagpapaulan. Umuulan guys. So sana bukas na yung bangko dito sa may ano, sa may Binondo, sa may Santo Cristo. Katulad nito. Ayan guys, yung mga um, single motor, tricycle, nandyan sa gilid-gilid lang. Samantalang itong daan na to is grabing liit, no? Two-way pa ito. Kaya pag kasalubong ka ng truck dito na malaki-laki, tulad ng trailer, tapos dala mo coaster, at talagang pati itlog mo pagpapawisan. So kailangan bilis-bilisan natin yung biyahe para hindi tayo mabasa sa ulan, dahil ambon-ambon lang naman ito. So malapit na tayo dito sa may Madrid, no? Ayan. So kagaya nito, may trailer na pasalubong. Buti nandito na tayo sa area na to, medyo maluwag. So kakaliwa tayo. Tingin muna tayo bago tayo kaliwa, baka mamaya magkabulagaan, no? Kadalasan ganun ang nangyayari pag bigla-biglang liko, walang tingin. So dito tayo, dito na lang, subukan ko muna rito sa may ano, Santo Cristo Union Bank. Kung bukas, pag bukas, so diyan na lang tayo. Hindi na tayo lalayo. Kasi kung mag-Intramuros pa tayo, medyo mapalayo pa. So itong lugar na to is San Fernando. San Fernando, malapit dito sa may uh, Raha Sulaiman, saka Pedro Guevara Elementary School. So kakaliwa to. So masikip tong daan na to pagdating ng ganitong oras dahil nariyan yung mga papasok at mga bumabiyaheng mga truck, no. Itong kakatulad itong mga close van na to. Mapabiyahe ito sa kuan galing sa kanilang bodega. Di maka-overtake. Sabagay bawal mo overtake dito dahil isa tong ano, uh, solid lines. Oh, ito pa trailer, oh. No? So signal tayo ng pakaliwa. Dahil malapit na tayo sa Santo Cristo.
Oh, wala nakasunod sa atin, no? Dito na lang tayo guys, sa itong lugar na to.